At dahil day off nga namin ngayon ay namasyal kami ni Gingging dito sa Dallas, Texas. Nag-drive nga lang kami ng five hours away mula sa Arkansas papunta dito sa Dallas, Texas para mag-Jollibee. O diba, ang lakas ng trip naming dalawa. Magba-back and forth nga lang kami from Arkansas, five hours away, at mag-stay kami ng overnight dito sa Dallas at kinaumagahan ay babalik na kami sa Arkansas ulit. At ito na nga ang una naming pinasyalan ay itong Reunion Tower dito sa Dallas. Ito nga ay three hundred sixty degree view na makikita mo ang buong Dallas. At, at ito na nga, medyo traffic dito sa Dallas dahil isa nga ito sa city na pinaka-busy dito sa U S. Grabe, sobra ang traffic dito. Napakadami nga ng multiple skyway dito sa Dallas.
Dito kami paakyat sa Crown Block Reunion Tower. Ayun siya. Ang ganda oh. three hundred sixty degree views ng Dallas, Texas. Ayan. Reunion Tower. Ang hotel. Ayan oh. Diyan kami aakyat. Say, be, say hi, be. Ang mga gala, ang lakas mag-trip. Okay, tara na. Babay na tayo.
twenty dollars per each nga pala ang entrance fee dito sa Reunion Tower pag gusto mong umakyat.
You ready? Yay! <laughs> Be? Dito na kami sa Reunion Tower. May cotton candy sila. Sa Dallas. Ayan o, Dallas, Texas siya. B, where are you? <laughs> Ayun. Ganda doon. Ito yung Reunion Tower. Tingnan mo yung train. Sa baba. It's three hundred sixty view of Dallas.
Mm. We park right there. Ayan, oh. Ang ganda. Ang taas dito. Ay, ang ganda. Yan, Reunion Tower. Ang south. Ito ang west. West side. Yun, oh. three hundred sixty degree view. Ayun naman yung ah, bridge doon. Yung Arch Bridge. Ito, Margaret McDermott Bridge. Saan ito? Ayun, yung Margaret. Tapos ito, Margaret Hunt Hill Bridge. Ayun si Gingging. Gee!
Ba't ka nawawala? Kala ko nasa likod ka lang.
Ito yung side, sa kabilang side. Binivideo ko ba eh? Puro building naman dito na side. Ito. Mga Pilipina.
Maingay na.
Ayan, kami ni Gingging. Ayun oh. Ang ganda, three hundred sixty view. Paikot sa buong Dallas. Dito sa Reunion Tower. Grabe yung mga skylight, ah, skyway dito oh. Iba-ibang skyway. Ang gulo ng bridge dito. Sobrang traffic. Parang mga langgam lang. Traffic pag doon banda sa malayo.
Ang ganda. Pagkatapos nga namin doon sa Reunion Tower, ay bumaba na rin kami at nag-ikot-ikot na dito sa downtown or sa city. Tingnan nyo naman yung mga building dito sa gilid.
At the light, turn left onto North Pearl Street, then the destination is on your right.
Diyan tayo kahapon, oh.
Yan ba yun? Ayan na yun.
Hmm. Kaya lang saan tayo magpa-park.
Ayan.
Sila na lang.
The destination is on your right.
Patay, one way lang.
The destination is on your right, Klyde Warren Park.
Wala naman tayo maparkingan. Saan tayo magpa-park?
Kaya nga. Ito, park, park pass daw.
Arrive.
Public parking.
Bilis car. Buwang sasakyan to.
Ito, may church oh.
Wala, mag-church na. Ah, hindi naman siguro yun ano. Maghanap ka ng church na ano? Historic.
Ayan na nga.
Hindi pa, hindi na yan Katolik. Parang hindi Katolik eh.
Hindi. Blackstone.
Yun na pala yun. Nandito tayo kahapon.
Oh, tap. Hindi, dinaanan lang natin kahapon.
Oo.
Pero hindi tayo nag-stop.
Wala namang maparkingan.
Mm.
Ulo. Hindi niya lane yan, oh. Hindi ko alam saan tayo punta.
Ito historic church to.
Puro sila nagmamadali, be.
Tayo lang naman din nagmamadali.
Tayo hindi naman man nagmamadali. Maghanap ako ng maparkingan para hindi ako mag-search ako ulit kung saan tayo magpunta.
Oh, may train.
Ah, kaya pala nagmamadali. Eh, nakadrive ng Maserati.
Hmm. Ganda ba yan?
Mahal yan. Halos lahat ang mga
Starting route to Dallas Arboretum and Botanical Garden. Head southeast on North Pearl Street.
oras ba sila?
In a quarter mile, turn left onto Main Street.